Look, nagtrending na naman si Dominic Roque dahil naispatan na ang kanyang wallpaper sa kanyang cellphone ay walang iba kundi ang kanyang ex-girlfriend na si Bea Alonzo. Ngunit si Bea ay may resbak kay Dominic. Ano kaya ang reaksyon ni Bea Alonzo hinggil dito? Ating alamin! Isa sa Bea na maituturing na hottest star sa ngayon dahil sa dami ng kanyang nagawang pelikula, lalong-lalo na nang nagkaroon sila ng team up ni John Lloyd Cruz. Dahil sa team up nila ni John Lloyd Cruz, ay marami silang followers at the same time mga blockbuster movies kung saan tinanghal silang film actor and film actress ng Pilipinas. Kung gaano naman kaganda, kayaman at kasuccessful ni Bea sa kanyang karera, ay siya naman nakakalungkot ang kanyang buhay pag-ibig. Matagal ding naging karelasyon ni Bea Alonzo si Zanjoe Marudo, ngunit sila ay naghiwalay. Ngayon ay happily married na si Zanjoe kay Ria Atayde. Until nakarelasyon niya nga si Gerald Anderson, ngunit sila ay nagkahiwalay dahil sa kontrobersyang pinagpalit siya kay Julia Barretto. Year 2021, umamin si Bea Alonzo at Dominic Roque na sila na. Maraming fans ang natuwa dahil finally ay baka matagpuan na nga ni Bea ang kanyang forever. Until mag-propose nga si Dominic kay Bea year 2023 kung saan ang mga fans ay masaya para kay Bea Alonzo. Kaya naman ang mga fans ay masaya for Bea Alonzo. Ngunit ang pagpapakasal sana na hahantong sa forever ay biglang naglaho nang umamin si Bea Alonzo na wala na sila ni Dominic Roque. Marami ang nagulat, maraming mga espekulasyon ang naglalabasan ukol sa balitang ito na kesyo meron daw gay benefactor itong si Dominic Roque. Nagsalita din ang kampo ni Dominic pati ang mga politicians na na-involved kay Bea at Dominic issue na kesyo wala daw katotohanan ang lahat.
Pero wala ring nangyari dahil tinuldukan na nga ni Bea ang spekulasyon tungkol sa kanilang paghihiwalay sa kanyang Instagram account kung saan ay tinag niya rin si Dominic Roque at kinumpirma na nga nila ang kanilang hiwalayan at ang hindi pagtuloy ng kanilang engagement. Ilang buwan na rin ang nakakalipas na maghiwalay si Bea at Dominic at marami pa rin fans ang umaasa sa kanila na magkabalikan sila until naging trending na naman si Dominic dahil nakita sa kanyang cellphone, sa kanyang wallpaper, ang mukha ni Bea Alonzo kasama ang kanyang aso. Ito ang larawan ni Bea Alonzo kasama ang kanyang asong si Walter. Ito ang nakuhanan sa wallpaper na nakita ng mga fans sa cellphone ni Dominic. Iba-iba ang reaksyon ng mga fans tungkol dito. Marami ding natuwang mga fans at marami ding nainis. At ang sabi ng mga ibang fans na pabor kay Dominic ay, nako, may lihim na pagbabalikan. Samantalang ang iba ay bumuelta at sinabing papansin na naman tong si Dominic, hiwalay na nga sila ni Bea, ginagamit na naman niya si Bea. Kaya naman dahil sa trending na wallpaper na ito ay rumesbak si Bea Alonzo. Makikita sa Instagram account ni Bea na dinilit niya na lahat ng photos ni Dominic Roque. Kung titignan niyo ang kanyang Instagram ay wala ka nang matitrace na litrato ni Dominic. Samantalang sa Instagram account naman ni Dominic ay nandun pa rin ang mga larawan ni Bea. Ano sa tingin nyo? Bakit tinanggal na ni Bea lahat ng larawan ni Dominic sa kanyang IG account? Please comment down your thoughts. Marami pa ring Bea Dom ang umaasa na magkabalikan ng dalawa. Baka nga daw ay mayroon ng usapan ang dalawang celebrities. Pero marami ding maka-Bea ang nagsasabing patahimikin na si Bea at nagmo-move on na ito. Ano nga daw ba ang gustong palabasin ni Dominic Roque tungkol dito? Maraming mga opinyon ang naglalabasan pero ang nakakaalam lang ng buong katotohanan ay walang iba kundi si Dominic at Bea kung ano na talaga ang estado ng kanilang relasyon, kung talagang tinuldukan na nila ito. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!